Pinakamalaki. Ito yung favorite ng pamangkin ko. Huwag na nga. <laughs> Ayan. So, ito yung mga max na mga menthol candy. thirty-eight lang naman siya dito. Then chips. Mga delata. Mm-mm. twenty-three pesos lang yung mga sardines nila dito. Ito twenty. twenty pesos lang siya. Century Tuna twenty-one. Corned beef nila is uh, twenty-seven. Ayan, twenty-seven. And then liver spread, twenty-three point fifty. May luncheon meat sila dito na Korean, which is seventy-five pesos. Ito. Chicken. Made of chicken. Dito yung mga Piattos is fifteen. Ayan. fifteen pesos lang ang kanilang Piattos dito. Ito, ano bang tawag dito? Nakalimutan ko eh. Chipsy original. Ano lang yan? fifty-five. Mga potato chips. sixty-nine pesos lang sila dito. Moby. Motor fifteen. Hindi ako mahilig sa chips eh. Una. Uh, ay, sorry pa. Uh-huh. Hair straightener, seventy-nine. Kamikaze. Toiletries. Yan, twenty-eight pesos lang yung Blissful na tissue nila. Ah, sixty-one. <laughs> Ito naman tayo. Medyo nako-confuse kasi tayo pagdating dito. Dito naman tayo sa second section nila. Ito yung mga pansit canton. thirteen point seven five. And then may Indo Indomie, Mi Goreng, eighteen pesos lang.
thirteen pesos din yung Lucky Me Pancit Canton. Sweet and spicy flavor. Diba? Ding dong. At tingnan nyo din minsan dito sa taas kasi minsan nandito kasi sa taas yung presyo talaga. Medyo confusing lang siya sa umpisa pero masasanay ka din pag lagi ka na lang nandito. May chicharon din dito. Love, oh. Chicharon, thirty-nine. Chichababs. <laughs> Chichababs. Pancit Canton, thirteen point seven five. Korean noodles. Ayan, twenty-five. May mga C two din sila dito. Yung lagi ko ditong binibili is yung Zero. Meron silang Pinoy Cola Zero. Pero dito siya, banda. Para makita niyo. Sa beverage, ayan. Mojito, ninety. Light brandy. Kano to? Milk full cream. Bet natin tong, kaso nga natin, check natin yung expiry date. twenty twenty-five pa naman. Ano nga ito? Hindi ko kasi alam kung magkano to eh. Gusto ko malaman kung magkano tong milk. Wala kasing nakalagay eh. Toothpaste, Colgate. Cavity protection, one forty-five.